Mukhang hindi pa kaya ng Rusya ang mekanisadong pag-atake ngayon, kahit sinusubukan nila. Pagkatapos ng tag-init na ginugol sa pagtatangkang magpasok ng tropa sa mahalagang lungsod ng Pokhrovsk, bumalik ang Rusya sa dati nitong estilo. Sinusubukang wasakin ang depensa ng Ukraine gamit ang armor. Pero lagi silang nahuhuli ng Ukraine. Mas maraming tangke at armored na sasakyan ng Rusya ang nasusunog sa labanan. Iyan mismo ang nangyari sa direksyon ng Dobropilia noong Oktubre labing-anim na itakda ng Ukraine ang perpektong bitag. Isang batalyon ng Rusya ang tuluyang pumasok sa impyerno na walang takas. Iniulat ng United dalawampu't apat Media na nabigo ang mekanisadong pag-atake ng militar ng Rusya sa Dobropilia. Ang pag-atake ay idinisenyo para sakupin ang maliit na Shikova, na matagal ng target ni Putin ngayong Oktubre. Ang pinakabagong mekanisadong pag-atake ay sumunod sa naunang pag-atake, kung saan inilabas ng Rusya ang ilang T siyamnapu M battle tank mula sa imbakan. Agad ding winasak ang mga tangke. Panoorin ang aming video para sa karagdagang detalye tungkol sa nabigong pag-atake. Akala ng Rusya sa pagkakataong ito ay matututo na sila sa kanilang mga pagkakamali. Plano nilang sakupin ang Shakova at gamitin ito bilang panimula patungong Dobropilia na magbubukas daan sa pagsalakay sa Pokhrovsk. Ang problema ay pareho lang ng kinaharap ng Rusya sa lahat ng kanilang mga mekanisadong pag-atake nitong mga nakaraang panahon. Handa ang Ukraine at winasak ang mga tangke at armored vehicles ng Rusya. Ang balita tungkol sa nabigong pag-atake ng Rusya ay nagmula sa kilalang Azov National Guard na ipinadala ng Ukraine sa rehiyon ng Pokhrovsk noong Agosto upang tumulong na pigilan ang sunod-sunod na pagsakop ng mga puwersang Ruso sa mga pamayanan. Simula Agosto, tinutulungan ng Azov na mabawi ang mga teritoryo at protektahan ang mga pamayanang inaangkin ng puwersa ni Putin. Noong Oktubre labing-anim muling nagtagumpay ang Azov National Guard at ginamit ang Telegram para ilarawan ang pangyayari. Bandang lima tatlumpu hanggang walo ng umaga umatake ang kalaban gamit ang dalawampu't dalawang armored vehicles. Ang pinakamalaking hanay, labing isa unit ng mga tangke at armored combat vehicles, ay umalis mula sa lugar ng pamayanan ng Melenivka, bandang pito limampu, ayon sa ulat ng Azov National Guard. Ang laki ng batalyon ng mga armored na sasakyan na ito ay nagpapakita na seryoso ang Russia sa pag-atake sa Shikova. Hindi lang ito simpleng pagsubok sa depensa ng Ukraine para makita tugon nila. Malamang na gumugol ang Russia ng ilang linggo sa pag-iipon ng sapat na mga tangke at mga infantry fighting vehicle o infantry fighting vehicle para maisagawa ang pag-ataking ito. Organisado ito. Ang pagbanggit sa pinakamalaking hanay ay nagpapakita na hinati ng Russia ang armor nila para atakihin ang Shakova mula sa iba't ibang direksyon. Kung pinayagan ang Russia na makalapit sa pamayanan ng walang anumang hadlang na inilagay sa daraanan, malamang na nagtagumpay sila sa pagkuha ng Shikova. Ang Azov National Guard ang pangunahing hadlang ng Ukraine, pero kinailangan nilang malampasan ang ilang pagsubok bago maipagtanggol ang sarili. Handa na ang Russia at natuto mula sa kapalpakan ng kanilang mga tangke kamakailan. Sabi ng Azov National Guard, Maagang naghanda ang kalaban sa pag-atake. Naglagay ang kalaban ng observation post para matukoy at sirain ang drone ng depensa ng Ukraine para pahirapan ang paglalagay ng mina sa pasulong na ruta. Matalino ito para sa Rusya. Pangunahing depensa ng Ukraine sa Pokhrovsk ang mga drone na nagpapatrolya sa mga kalsada at daanan na posibleng gamitin ng Rusya sa pag-atake. Laging handa ang Rusya ng sumalakay noong Oktubre labing-anim, nagpadala sila ng unit para tukuyin ang operasyon ng mga drone, imbes na direktang magpadala ng sundalo na mapipinsala ng mga drone. Binago rin ng Rusya ang paraan ng kanilang mekanisadong pagsalakay. Ayon sa Azov National Guard, dati inilulunsad ng Rusya ang mekanisadong pagsalakay mula sa malalim ng sarili nilang formasyon na nagdudulot ng problema. Mas mahaba ang biyahe kaya mas matagal nalalantad sa drone at mina ng Ukraine ang mga pagsalakay. Hindi papanig ang oras sa mga puwersa ng Rusya dahil maaaring gamitin ng Ukraine ang mahabang paglalakbay na ito upang sirain ang tsansa ng Rusya bago pa man magsimula ang kanilang mga pagsalakay. Binalak ng Rusya na gamitin ang Oktubre labinlima para dahan-dahang isulong ang mekanisadong unit nila sa labas ng Shikova, gamit ang mga puno bilang panangga laban sa drone ng Ukraine. Matalinong estratehiya ito. Lalo na kumpara sa ibang pagsalakay ng Rusya, ang plano ng Rusya ay mapalapit muna nang hindi napapansin ng Ukraine upang agad nilang maisagawa ang kanilang pagsalakay sa halip na kailanganin pang maglakbay para gawin iyon. Gayunpaman, nabigo ang estratehiya ng Rusya. Napansin ng Azov National Guard ang ginagawa nila sa tamang oras. Hindi naging matagumpay ang maniobra. Dalawang armored na sasakyan ang nadetect ng reconnaissance at winasak ng artillery at first-person view drones ng unmanned systems bago pa sila nagtangkang magtago sa gubat. Ayon sa ulat ng Azov National Guard, ang mga first-person view drone ay malamang na nagsilbing unang alon ng depensa ng Ukraine dahil noong Oktubre labing-anim ay mula sa pag-atake ng Ukraine sa mga paparating na unit ng Rusya ay tuluyan na nilang winasak ang mga ito. Ayon sa Azov National Guard, ang tamang paglagay ng mga mina sa rutang inaasahan ng Ukraine na dadaanan ng Rusya at paggamit ng advance na kagamitang pang-inhinyero ang nagpahinto sa opensiba ng Rusya. Dito pumasok ang artilyeriya ng Ukraine habang winawasak ng first-person view drone ang armor ng Rusya. Binobomba ng Ukraine ang kalaban para hindi makalapit ang mga tangke at infantry fighting vehicle ng Rusya sa Shikova. Sinubukan ng Rusya na gamitin ang mga kagubatan ng Ukraine para itago ang kanilang paglusob. Ang mga kagubatan ding iyon ang naging bitag ng Ukraine at naging mabigat na kapalit para sa Rusya. Sa pagtatapos ng kontra-atake ng Ukraine, siyam na tangke at infantry fighting vehicle ng Rusya ang nawasak at apat ang nasira. Kadalasan, mas maaga silang umaalis sa serbisyo kaysa inaasahan. Matagal nang kilala ang puwersa ng Rusya sa pag-abandona ng kanilang sasakyan kahit may kaunting problema. Simula Marso isa, dalawang libo at dalawampu't Dalawa ginagawa na nila ito at tuloy-tuloy pa rin hanggang ngayon. Mas makabubuting lumabas ng sasakyan at tumakbo sa taguan kaysa manatili sa loob. Mas gugustuhin mo bang nasa malaking target at hinahabol ng mga drone ng Ukraine na halos di makagalaw, o mas pipiliin mong maglakad at maging maliit na target? Ganito ang ginagawa ng mga sundalong Ruso kapag sira ang kanilang armor. Madalas, ang pagtakbo ng naglalakad ay nauuwi sa pagkakuha ng Ukraine sa sirang armor. Hindi lang si Shakova ang target ng Rusya noong Oktubre labing-anim. Target din ng Rusya ang Volodymyrivka. Kaya nagsagawa ng kontra-atake ang Azov National Guard para maprotektahan ang lugar. Sa katunayan, mula sa direksyon ng pangalawang pamayanan na ito, natin nakuha ang ating patunay kung ano ang, ano ang nangyari. Nagtagumpay noong Oktubre labing-anim ang Azov National Guard, mga unit ng Ukranya at kanilang katuwang. Ang patunay na iyon ay galing sa YouTube channel ng The Sun na naglabas ng mga video ng kontra-atake ng Ukranya. Sinasabi nito na ang walumpu't dalawang End Air Assault Brigade ay may malaking papel sa pag-set up at pagsara ng bitag laban sa mga puwersa ng Russia, kung saan karamihan sa mga video ay malamang na galing sa first-person view at reconnaissance drones na dinala ng brigada sa labanan. Makikita sa video ang mga tangke at infantry fighting vehicle ng Russia habang lumalapit. Sa umpisa, makikita ang first-person view drone ng Ukraine na sumusunod sa Russian armored vehicle. Pagkalipas ng ilang segundo, lumihis pakaliwa ang drone at tinamaan ng direkta ang mga truck ng sasakyan. Karamihan sa mga kuha ay pare-pareho. Isang drone ang tumutok sa tangke o infantry fighting vehicle ng Russia. Pagkakita sa banta, agad bumibilis ang drone at direktang tumatama. Siyempre, ang mga first-person view drone na ito ay nagsasagawa ng mga kamikaze na pag-atake. Kaya ibig sabihin, napuputol ang kuha nila sa mismong sandali na tumama sila. Maaaring gamitin ng Russia ito para sabihing hindi kasing epektibo ang Ukraine gaya noong Oktubre labing-anim. Alam ng Azov National Guard at mga kasamahan nito ang sitwasyon, kaya nagpalipad sila ng reconnaissance drone para makakuha ng mas maraming kuha sa galaw ng armor ng Russia. Makikita ang mga nagliliyab na wasak na sasakyan sa kalsada at gilid ng puno sa Ukraine. Malinaw ang mensahe kay Putin. Ganito ang sinapit ng armor ng Russia sa Dobropilia. Magpadala ka kung kaya. Hindi pa tiyak kung gagawin ito ng Russia. Malamang mas marami pang mekanisadong atake ang susunod dahil sa desperasyon ni Putin na sakupin ang Pokhrovsk. Tinitingnan ng Russia ang Dobropilia bilang daan patungo sa mahalagang lungsod na iyon. Ang ginawa ng Ukraine noong Oktubre labing-anim ay posibleng babala sa maaring mangyari sa Shikova at Volodymyrivka. Dalawang beses nang sinubukan ng Russia na salakayin ang Shikova sa loob ng isang linggo. Nabigo silang makalapit man lang sa nasabing lugar sa parehong pagkakataon. Pinapaisip tayo ng matagumpay na pag-atake ng Ukraine laban sa mekanisadong puwersa ng Russia tungkol sa kinabukasan ng Dobropilia at ng digmaan. Tiyak na hindi maganda ang kalagayan ng Russia sa Dobropilia. Pinaliwanag ito ng R B C Ukraine sa ulat tungkol sa pag-atake ng Ukraine noong Oktubre labing-anim at nagbigay rin ng detalye sa pag-atake ng Russia noong Oktubre labing-tatlo. Nawalan ang Russia ng labing-anim na heavy armored vehicles, kabilang ang B M P, M T B L B at mga tangke noong Oktubre labing-tatlo, kasama ang siyam na nawawalang armor ng Russia sa tatlong araw. Naging produktibo ang linggo para sa mga tagapagtanggol ng Dobropilia, Ukraine. Nabawasan nila ng dalawampu't limang armored vehicles at tangke. Malaking daguok ito sa armor ng Russia na plano sanang gamitin sa pagsakop ng Shakova at pag-atake sa Dobropilia. Sa ulat ng R B C Ukraine noong Oktubre labintatlo, pitumpu't walong sundalo ng Russia ang napatay sa pag-atake. Hindi natin alam kung ilan sa mga sundalo ng bansa ang napatay noong Oktubre labing-anim. Hindi ibinunyag ng Azov National Guard ang impormasyong iyon. Malamang dahil binibilang pa nila kung ilan ang, uh, ang mga tropang Ruso na nakatakas o namatay sa kanilang armor. Gayunpaman, ang pitumpu't walong nasawi noong Oktubre labintatlo ay mabigat na bilang at nagpapakita ng matinding hamon ng kampanya sa Dobropilia sa lakas tao ng Russia. Binanggit ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine sa Facebook Reel ang kakulangan ng tagumpay ng Russia sa Dobropilia at tinalakay ang mga pangyayari roon. Sa kontraopensiba sa Dobropilia, mahigit tatlong libo na ang pagkalugi ng Russia. Karamihan ay hindi na mababawi ayon kay Zelensky. Ito ang lugar kung saan naghangad ang mga Russian na makamit ang isa sa mga pangunahing tagumpay sa harapan, ngunit dinineutralize sila ng ating mga puwersa. May ilang mahalagang punto rito. Una, matagal nang sinusubukan ng Russia sakupin ang Dobropilia bago pa ang kabiguan nila noong Oktubre labing-anim. Nakakahiya na agad ang mawalan ng tatlong libong sundalo para sa ganitong kaliit na lungsod, lalo na't hindi pa nga nakakapalapit ang Russia sa Dobropilia. Ipinapakita rin nito kung gaano kababa ang halaga ni Putin sa mga sundalong pinapadala niya sa ganitong pagsalakay. Sinubukan ng Russia na iwasan ang direktang pag-atake noong Oktubre labing-anim, ngunit nabigo rin iyon. Sa ibang pagsalakay, diretsong umatake ang mga puwersa sa depensa ng Ukraine kaya dumami ang napatay na sundalong Russian. Pangalawa, binanggit ni Zelensky na karamihan sa tatlong libong nakaswalti ay hindi na mababawi. Binanggit ng Pangulo ng Ukraine ang isang kawili-wiling trend sa digmaan ngayon. Noong Oktubre labintatlo, iniulat ng politika na mas marami ang namatay kaysa nasugatang sundalo sa Russia. Sa ngayon, ang rasyo na iyon ay umaabot sa labintatlong sundalong nasusugatan sa bawat isa na namamatay sa Ukraine.
Napakasama ng rasyo na iyon. Sa mga digmaan ngayon, mas marami na ang nasusugatan kaysa namamatay dahil sa makabagong medisina at mahigpit na protokol sa paglikas. Mukhang masaya ang Rusya na pabayaan ang kanilang mga sugatan na mag-isa na lang at marami ang namamatay dahil dito. Pagdating sa tatlong libong na casualty sa Dobropilia, ang proporsyong ito ay nangangahulugan na mahigit isang libo sa mga casualty iyon ay mga namatay. Malaking problema ito para sa Rusya. Ibig sabihin, hihina o maaantala ang susunod na atake dahil maraming namatay at kailangang palitan ng Rusya ang mga sundalo nila. Tandaan, nangyayari lang ito sa direksyon ng Dobropilia at hindi pa ito ang pangunahing target ni Putin. Naglulunsad ang Rusya ng napakaraming tangkang pag-atake sa mga pamayanan sa paligid ng Dobropilia dahil sinusubukan nitong makalapit sa Pokhrovsk. Siyempre, ibig sabihin din ito na bawat pagkabigo sa Dobropilia ay nangangahulugan na mas matagal pang maghihintay si Putin bago niya masakop ang Pokhrovsk. Kung masakop ito ng Rusya, mararamdaman ni Putin na sapat na ang kanyang paghintay. Noong tag-init, nagsimula ang Rusya ng malaking opensiba patungong Pokhrovsk para pabagsakin ang lungsod. Noong Agosto, nagpadala si Putin ng isang daan at sampung libong sundalo at nagsimula ng serye ng pag-atake na nakakuha ng teritoryo malapit sa Pokhrovsk. Ngunit gumanti ang Ukraine at nabawi ang karamihan sa mahahalagang pamayanan na pansamantalang sinakop ng Rusya. Pero hindi pa rin nakakakuha ng kontrol ang Rusya sa Pokhrovsk, kahit inilunsad nila ang opensiba para pahinain ang depensa ng Ukraine sa lungsod bago magtapos ang Agosto. Kailangang bumagsak ang Pokhrovsk para kay Putin. Kung hindi, mahihirapan ang Rusya angkinin ang buong Donetsk. Simula ng digmaan, ang Pokhrovsk ay naging mahalagang kuta ng Ukraine sa Donetsk front. Hindi lang dahil mahalaga ang Pokhrovsk bilang isang lungsod dahil sa laki nito. Perpekto rin ang lokasyon nito bilang sentrong logistical ng Ukraine para suportahan ang lahat ng puwersa sa Donetsk. Iniulat ng Euronews na nais ni Putin makuha ang Pokhrovsk para maputol ang mahalagang rutang logistical at gawing sentro ng kanyang tropa. Malaking tulong din na isang daan dalawamput apat milya lang mula sa administratibong hangganan ng Donetsk ang Pokhrovsk, na maituturing mong finish line ng kampanya ng Russia sa Donetsk. Pag narating ng puwersa ni Putin ang hangganan, halos kontrolado na ng Russia ang Donetsk. Ang Pokhrovsk ay isang malaking hadlang na pumipigil para mangyari iyon. Dahil nabigo ang Russia sa Dobropilia, malabo ring makuha nila agad ang Pokhrovsk. Tandaan mo ba ang isang daan at sampung libong sundalong ipinadala ni Putin sa Pokhrovsk? Ang mga bigong pag-atake gaya ng sa Dobropilia noong Oktubre labing-anim ay na babawasan ng malaki. Noong Oktubre labing-anim, iniulat ni David Axe sa Euromaidan Press na base sa mga dokumento ng Russia, umaabot sa tatlong libo at limampung libo ang nasasawi o nasusugatan sa Russia kada buwan sa dalawang libo at dalawampu't lima. Siyempre, hindi lahat ng mga kaswalti na iyon ay sa direksyon ng Pokhrovsk. Sabi ni Axe, ang pagsisikap ng Russia na sakupin ang Pokhrovsk ang dahilan ng eighteen to twenty porsyento pagtaas ng kanilang pagkalugi. Mas mababa sana sa tatlong libo at limampung libo ang buwanang kaswalti ng Russia kung hindi dahil sa dami ng sundalong ipinapadala nila sa Pokhrovsk. Parang gilingan ng karne ngayon. Tungkol naman sa mga ataking parang gilingan ng karne, sinubukan ng Russia na pigilan na maging isa na namang ganoon ang Oktubre labing-anim. Nabigo sila pero sinubukan nila. Ang ibang unit ay hindi naging kasing tagumpay noong Setyembre dalawampu't dalawa. Iniulat ng United dalawampu't apat Media na isinusumbong ng tropang Ruso ang kanilang komandante dahil sa pagpapadala sa kanila sa halos imposibleng mga atake. Ang mga ataking iyon na araw-araw nangyayari sa paligid ng Pokhrovsk ay karaniwang nangangahulugan na inuutusan ng mga komandanteng Ruso ang kanilang mga tropa na umatake kahit hindi pa handa ang mga ito para sa pagsalakay. May isang sundalong Ruso pa nga na nagdokumento ng kinalabasan ng isa sa mga ganitong atake sa isang post sa Telegram, kung saan kinunan niya ng video ang mga bangkay ng ilan sa kanyang mga kasamahang nasawi. Nagkomento ang Air Force ng Ukraine na ito ay isa pang halimbawa ng kawalang pakialam ng komandang Ruso sa buhay ng kanilang sundalo. Pinapangakuan sila ng mataas na sahod at maayos na pagtrato, ngunit sa halip ay wala silang natatanggap at agad ipinapadala sa labanan ng walang gamit o suporta. Diretso silang ginagawa ang meat assaults. Pero hindi ito epektibo sa Pokhrovsk, Dobropilia o iba pang bahagi ng Donetsk. Pinatutunayan ito ng mabilis na pag-usad ng Russia. Noong Oktubre labing-anim, iniulat ng Newsweek na ayon sa United Kingdom Ministry of Defense, bumagal ng kalahati ang pag-usad ng Russia noong Setyembre kumpara sa Agosto. Ang paghina ay sumunod sa tatlong buwang pagbaba mula Hunyo. Kasagsagan ng opensiba ng Russia noong tag-init. Ang ibig sabihin nito ay mas marami ang isinusugal na sundalo ni Putin kaysa sa anumang panahon ngayong dalawang libo at dalawampu't lima at mas kaunti ang kanyang napapala kapalit ng sakripisyong iyon. Oktubre labing-anim, kahit hindi ito tunay na meat assault, patunay pa rin ito sa hindi pagiging epektibo ng mga pag-atake ng Russia. Madalas na nakikita na ng Ukraine ang mga ito mula pa sa malayo, lalo na kapag may kasamang mga mekanisadong unit at namamatay ang mga sundalo ng Russia sa napakaraming bilang sa Dobropilia at iba pang lugar sa Pokhrovsk dahil dito. Nabanggit natin ang mga mekanisadong unit. Siyam ang napatigil at maaring umabot sa labintatlo dahil sa patibong ng Ukraine noong Oktubre labing-anim. Ayaw ng Russia makita yan dahil hirap na silang magsagawa ng ganitong pag-atake. Halos maubos na ang imbakan nila ng tangke at armored na sasakyan matapos ang apat na taon ng digmaan. Ayon sa Ministry of Finance ng Ukraine, nawalan ang Russia ng labing isang libo dalawang daan animnapu't isang tangke at dalawamput tatlong libo tatlong daan apat armored na sasakyan mula simula ng pananakop ni Putin hanggang Oktubre labing-anim, kabuuang tatlumpu't apat na libo anim na raang apatnapu't limang armor na nawala. Nauubos na ang mekanisadong unit ng Russia para sa mga pag-atake gaya ng sa Dobropilia. Kailangan magtagumpay ang mga ganitong atake para sa Russia. Kapag ang mga tangke at sasakyan nito ay natatanggal na bago pa man sila magkaroon ng pagkakataong umatake, lalo lang nitong pinapalala ang masama ng problema. Ayon sa International Institute for Strategic Studies, posibleng maubusan ng tangke ang Russia sa dalawang libo at dalawampu't anim ayon sa Newsweek. Ang kabiguan noong Oktubre labing-anim ay nagpapalala sa problemang ito. At nakikita na natin ngayon kung gaano kalala ang sitwasyon ng armor ng Russia. Noong Oktubre pito, iniulat ng United dalawampu't apat Media na ayon sa satellite analysis mula pitong libo, tatlong daan at apatnapu't dalawang Russian tanks sa imbakan, siyamnapu't dalawa na lang ang natira. Marami pa silang tangke, pero karamihan ay sira at ginagamit na lang na pinagkukunan ng pyesa para sa mas bagong tangke. Kung magpatuloy ito, mahihirapan ang Russia sa opensiba sa lupa sa dalawang libo at dalawampu't anim, pero kahit na may mga armor pa silang pwedeng gamitin, pinatunayan ng Ukraine noong Oktubre labing-anim na kaya nilang harapin ito. Hindi na nila kailangan pang patagalin ito. Dahil sobrang desperado na ang Russia, nagpapadala na sila ng lumang tangke at sasakyang pandigma mula Soviet era sa Ukraine. Bakit? Dahil winasak ng Ukraine ang lahat ng iba pa. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa karagdagang balita tungkol sa mga sitwasyon sa Dobropilia at Pokhrovsk. At maraming salamat, gaya ng dati, sa inyong panonood.